Okay, Attorney Rodriguez, sumikat ka bilang spokesperson, abogado ni Pangulong Bongbong Marcos.
Diba? Pag sa bahay, lagi nagugutom.
Buong kampanya, ikaw ang kinakausap ng lahat. May libro ka nga ang nakalagay, Kingmaker. Kabilang ka behind the scenes sa campaign. Isn't this absolute betrayal? From Marcos, ngayon na kay Duterte ka na.
Magandang tanong yan, Karen. I have always been Duterte Marcos. And noong 2022, Marcos Duterte. At hanggang sa ngayon, magkasama kami ni Duterte. Ang nawala yung Marcos. Yan ang dapat mapaliwanag nila. Kami ni Duterte magkasama pa rin hanggang ngayon.
Ano ba nangyari? Hindi ka lumabas noon, hindi ka nagpaliwanag. Bilang executive secretary, you were the shortest executive secretary in history, 79 days in office. You were forced to resign, tapos hindi ka naman naging presidential chief of staff. What really happened? Bakit ka natanggal?
I think the shortest na naging ES ay si former ES and Senator Ed Angara during the time of President Erap. Kasi abbreviated yung term ni Pangulong Estrada eh. And ako ay inappoint bilang Presidential Chief of Staff after my stint as Executive Secretary. But sa tingin ko nga no, hindi na tenable, untenable na yung sitwasyon namin sa Malacanang.
Ito rin, ang tagal nito, kailangan ng motor.
Kaya hindi ko na kailangan yan.
But sino ba kaaway mo doon?
Ah, ano yun?
Yung mga gustong maging pangulo pero hindi naman binoto ng tao, yung mga astang pangulo wala namang mandato, marami ron sa Malacanang.
Capacity. Kailangan mo bili.
At alam naman ng taong bayan who I'm referring to, at hindi lang isang tao yan.
Pag binili mo yung capacity niya, ano yun? 150 lang.
Kaya nga nagkakagulo ngayon ang ating bansa.
Ah, minsan hindi umaandar.
But why didn't the president stand by you?
Initially, tumatayo siya, tumitindig siya sa aking panig. Pero eventually, bumigay, wala na tayong magagawa ron. And even before I assumed the position of Executive Secretary, Karen, hindi ito alam ng taong bayan.
Pero pag matagal, kailangan, hindi ko pa ito nabibili ng mga motor. Ang tagal-tagal na ito.
Alam ito ni Bongbong Marcos.
2017.
Ilang beses ako nagsabi, hindi ko kailangan yan, okay na ako. I don't need that. Pero sabi niya, hindi, samahan mo ko. Pinaghirapan natin dalawa ito at gusto kong patakbuhin mo yung aking tanggapan kagaya ng pagpapatakbo mo nung kampanya. So, nandoon yung tiwala. Presidente na yan eh. Hindi naman lahat eh napapagkatiwalaan ng presidente. So, sige, tinanggap ko yung hamon. Pero as we go along, sabi ko, hindi ko kailangan ito, Mr. President. Exit na ako. Okay ako. Okay ako. Huwag mo akong problemahin. Ayos ako. That is why, even in the Commission on Appointments, kinakailangan nila sumulat sa akin. Hinihingi yung documents ko. At yun, meeting din kami ni Bongbong Marcos doon sa kanyang private office. Sabi niya, ba't wala kang dokumento? Hindi ako upo dyan. Hindi ako magpapasa ilalim sa CA. Ambush yan.
But why did you become a critic of the president? Pwede namang nag-resign ka, tumahimik si Attorney Vic Rodriguez, sinaportahan mo on the side, bakit ngayon napaka-active critic mo? Ang sinasabi ng ilan, porket wala lang sa posisyon, eto na siya, kritiko na.
Hindi ko kailangan ng posisyon, Karen. Ako nga yung lumayo sa posisyon eh. Tanungin mo ang sambayanang Pilipino, ilan ang kayang gumawa ng ginawa ko? I walk away from being the ES. Meron akong appointment as the Presidential Chief of Staff.
Meron ba talaga yon?
Pirmado yan. Meron, nasa libro ko.
Because sinabi nila na walang ganun.
Hindi, pirmado ni Bongbong Marcos yun. Alam niya yun. Kaharap nung pinirmahan niya, inabot niya sa akin si Naida Angping na ginawa kong PMS Secretary. Si Anton Lagdameo kaharapan at yung maraming PSG. Pirmado yun. Sa akin ang original hanggang ngayon. At ready ako ipakita yan kahit saan forum.
So why did you have to be a critic? Yun ang tanong ng ilan.
Sapagkat nakakahiya ka rin eh. Ikaw na rin nagsabi, ako lahat ang kinakausap ng tao. Ako yung nakaharap, mukha ko yung nandoon, salita ko yung nandoon.
Tapos iba na ginagawa ng taong ikinampanya ko ng mabuti at tinangkilik naman ng tao. Hindi ito yung aming pinag-usapan. Hindi yung ganitong uri ng pamumuno ang aming napag-usapan. This is not the kind of governance and leadership that we agreed to have. Pag siya'y pinalad at tangkilikin gawing pangulo, yan ang katotohanan.
Ngayon, tumatakbo kang senador, pero tinatanong ng ilan, bakit namin iboboto si Atty. Vic Rodriguez gayong nung nasa gobyerno siya, nagkaroon ng ilang kontrobersya? Hindi natin kailangan isa-isahin at idetalye ngayon, but there was the sugar fiasco, issues with appointment, yung na-appoint mo sa Ports Authority, etc., etc. Ang sinasabi ng ilan, eh pumalpak nga siya doon, eh, ba't ngayon senador pa?
Eh, kasi kasinungalingan yun. Wala akong palpak, Karen. Yung sugar fiasco, ako ang nagpahuli ng mga asukal. At dito sa programa mo, dandan-daming nanonood dito, kung merong makakapagpakita ng dokumento na pinirmahan ko, yung sugar order number 3, ay sa iyong programa, Karen, exclusive mo ito, I will withdraw my candidacy for senator. At yung appointments for sale, hanggang ngayon, hindi ako sumailalim at isinailalim sa kahit anong investigation. Wala ako ni isang kasong administratibo, civil, at best criminal. Wala. So lahat ito'y paninira. Balikan ko lang yung sa Ports Authority na sinasabi nilang bayaw ko. Si Ginoong Chet Pastrana nakilala ko lang nung kampanya. At siya'y pinagkatiwalaan namin tagadala ng pera para sa mga watchers. At hindi ko bayaw yan. At baka magduda ang asawa ko na meron pa akong ibang pinakasalan pag nagpatuloy yung chismis na bayaw ko si Chet. Yun ang aming biruan ni Chet. Ay hindi ko kaano-ano si Chet.
So, ang sinasabi niyo ngayon ay what you're saying is you were unfairly treated, judged, accused?
Yan ang katotohanan. Absolutely. Absolutely. Because maraming sumama na lang nung panalo na kami doon sa kampanya na gusto nila eh business as usual. Iba na dapat yung direksyon namin, yung napag-usapan namin ni Bongbong Marcos eh. Wala kaming kasama noon, Karen. Alam kong alam mo, walang gustong sumama kay Bongbong Marcos matapos ang 2016. Kaming dalawa lang ang magkasama. Kahit nung siya'y nag-announce ng kandidatura, wala kaming mga branded names in politics. At nung mananalo na, nandyan na yung mga Johnny Come Lately at ang gusto, sila pa ang una sa pila. Hindi ako pumayag. Bakit? Ang kasama namin, ordinaryong tao eh. Yun muna ang unahin natin na i-recognize. Hindi yung mga branded politician na nandyan na naman at the very first opportunity na magkamal ng yaman, magnanakaw na naman yung mga yan. Yan ang aking linabanan. Kaya ako tumatakbo.
Hindi ba masakit ito sa'yo personally? In your book, sinulat mo doon na namatay ang iyong nanay at ni hindi nagbigay ng condolence, hindi nagbigay ng kahit anuman na message, bulaklak ang Pangulong Marcos.
Nanay,
This is correct, no?
tama yan.
Yeah. Considering yung pinagsamahan niyo, pinagdaanan niyo, what do you make of this whole experience?
Eh, masakit talaga yon. Dahil tinuring mong kaibigan eh. Inakay mo, magkasama kayo doon sa isang bahagi ng buhay niyang napakadilim. At hanggang sa dahan-dahan ay nakikita namin na pasikat ng araw kami magkasama. At nung dumating sa puntong mababang mababa na punto ng aking buhay, dahil nanay ko yun eh, ni hani wala kang narinig, masakit yun. At hindi ko hahangarin na mangyari sa kanya o kung kanino man yung experience kong yun at naramdaman kong yun.
But how angry are you? Because I'll be honest, you attended the rally in Tagum City. Tinawag ni Pangulong Duterte na bangag si Pangulong Marcos. Nandun ka, nakaupo ka doon. Bakit kailangan nandun ka? Bakit?
Bakit kinakailangan ko bang alam kung sasabihin ni Pangulong Duterte? At kami pag magkakasama, hindi kami nagtatanungan anong sasabihin mo, anong sasabihin ko. Wala kaming ganun. Sinabi ni Pangulong Duterte yung sinabi niya dahil marahil meron siyang dahilan. At ako naman, ang lagi kong sinasabi, ulitin ko dito sa iyong programa, kahit na magkasama kami ni Bongbong Marcos, lumabas yan eh. And I feel guilty because I'm the one who went around the town and showed everybody yung kanyang negative drug result test.
But di ba totoo yun?
Kaya nga ang akin, para matapos na yung usapang yan, sumailalim na sa isang open, fair, transparent hair follicle drug test. Para matapos na yan. Kung totoo, di tapos ang usapan. Kung hindi, sampal niya yung resulta doon sa mga nag-aakusa sa kanya. O ito, negative ako. Ganun lang naman yan para matapos na. After all, you're the elected president. At dapat siguro, leadership example, gawin mo na para matapos na.
Sinabi mo during your filing of candidacy, you're sick of corruption, they should temper the greed. How bad is the corruption now?
Very bad.
What makes you say that?
And look at what happened sa Bicol. 200 inosenteng Pilipino patay dahil ninakaw yung flood control funds. Hindi katanggap-tanggap yun. Hindi katanggap-tanggap yun, Karen. Dapat yung nakapagpasko kagaya nating dalawa, kagaya ng maraming Pilipino kasama pamilya, patay. O paano gagawin natin doon? Sorry? Ni hindi sila nag-sorry. Patay yun dahil ninakaw yung flood control funds. Nasaan yung 5,500 flood control programs? Yan ang dapat nating pinag-uusapan. Yan ang dapat iniimbestigahan, hindi yung kung ano-ano.
Pagkukulang ba ito ng Pangulo?
O siyempre, sa Pangulo eh. Sa Pangulo eh. At sa kanyang termino, magdadalawang taon pa lamang ay 500 billion pesos na ang sinabing nagasta sa flood control programs. Nasaan? Nasaan? Yung sa Bicol na nalubog, bilyong-bilyong piso yun. Bakit nalubog?